Oh, ito oh. Ayan oh. Ang laki. Oh, originals. Ayun oh, ay wow. Wow, ang ganda naman. Oh, di ba? Solo tayo ngayon ito. <laughs> Sige. Sige, agawan tayo nito ngayon. Uy, ayan po sila ni Kabayan oh.
Shout out!
Taga saan ba kayo? Ayan nga bunga yan.
Salem!
Ha?
Sa Baal Salem.
Hindi, sa Pinas.
Ako Cotabato.
Caloocan. Ikaw po.
Cotabato.
Ha, Cotabato. Ang dami ah, pang bahay. <laughs> Oh. Uy. Hello, brother, good. This one, this is for you. Bless. Good. Sukran, brother, sukran. Eh, binibigay daw niya eh. Oh, kanya na daw, mamili. Mamili na lang na tayo nito. Ah, alam na, meron ako susuotin taglamig. Nasaan ang pares nito? Nasaan? <laughs> Oh, ito oh. Ayan oh. Ang laki. Oh, originals. Ang laki nito, pero kunin natin, baka may malaking jacket ng ano, may may magsusuot nito. Grabe, ang dami. Ayos na ni Kabayan oh. Ito pa oh, ayaw ni Madam. Lalaki oh. Oh, New York. Oh, New York, New York oh. New York. New York and America. <laughs>
Ano yan, New York?
New York and America.
Oh, ito naman, oh, Amerika to.
Ito pa oh. Oh. Mia, Mia Mira.
Amerika.
Mia Mira. Oh, yun oh, ganda oh.
Mia Mia. Mia Mia.
Pambabae oh. Hindi, Mia Mira nga eh.
Ah, Mia Mira.
Mia Mira.
Ganda.
<laughs> Ano ba yan?
Ang bata lang.
Next. Okay, next, next. Next. Oh. Oh, kunin mo lang eh, yung hanger. Kunin, kunin mo muna.
Hanger lang. Akala ko ah, yung hanger.
Hindi, buksan mo muna yung zipper. Yan. Oh, oh, di ba? Nakahanger pa. Saan ka pa? Oh, oh, ubos ah. Grabe sila ni Kabayan oh.
Laki naman ito.
Haba. To, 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 to. Oh, jacket, Kuwait. Oh. Mga pangbata ba? Oh. Pwede sa mga pambundok to. Di ba? Lalo na ngayon, bagyo sa atin. Oh. Oh, dami. Uy, sapatos oh. Yun oh. Hello.
Pares Lodi.
Paris. Wala ang Paris. <laughs> Wala ang Paris. Ganda pa naman. Walang Paris. Parang nakita ko na. Doon oh. Ayun, Lodi oh. Mamaya, ayun, nakita ko yung Paris, Lodi oh. <laughs> Eh, nasa loob. Nasa loob yung Paris sa puti.
<laughs> Ubos na. Uy. Ubos na, mga pangano pa naman. Ang pangbata, oh, ayan oh. Ang dami oh.
Ito ang pajama.
Mga pajama nga eh. Ubos na jacket. Gaganda oh. <laughs> Ah, kunin natin to. Pajama, oh, pambata. Kunin natin. Ito sapatos. Ayun, thank you. Ano to, jacket? Jacket pala. I don't know. Yung jacket, ang ganda oh. Hmm. Ayun, mga sapatos, walang pares yo. Ito pa isa. Ayun, mga walang pares oh. Oh. Ito yung nakuha natin. <laughs> Ano yan, Lodi? Walang pares, sayang. Ay, sila ni ate. Kamay-kamay muna. <laughs> Ayun, salamat. Ayun, jacket ate, oh. Ang ganda, oh. Amazing. Ayun, oh. Ay, wow. Wow, ang ganda naman, oh, di ba? Solo tayo ngayon ito. <laughs> Sige. Sige, agawan tayo nito ngayon. Uy, laki ng jacket na to. Ha? L C Waikiki. Ang laki naman. Pero okay na to. Kunin natin to, malalaki. Ito, to, to. Mabambata, ayun oh. Oh, M Y Alkawari. Ano ba yun? Pangbata.
Maganda yan, oh.
Ang dami ah. Ito pa oh, ayun oh. Asan yung isa?
Eh, mo lahat.
Saan yung pares nito? Dahil lang, dahil lang. Ilagay muna ito sa gilid. Ay, ito, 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 ayun. Hmm. Ayun oh. Ayun, ay, na damage man. Sayang, may damage oh. Uy, buta. Pangbata. Oo, buta. Ay, nako, natsing tuloy ako ah. Kaya nga eh. Oh, pangbahay, ayaw ko niyan. Ito, ang ganda oh. Oh, may pares pa oh. Ay, di pwede, puro kanan. <laughs> Wala, ang dami pala dito. May bag pa oh. Ha? Ang laki. Ang laki. Hmm. Hindi maganda. Ito, to, to. May mga bag pala, Lodi oh. Dami pala sa ilalim. Uy. Oh. Ah, may gas-gas. Ang dami. <laughs> Ibang klase silas to, Lodi eh. Laki.
Dami pala nito, oy. Pangbahay, oh. Di maganda. Ito, panda. Ano yun? Pangbahay din. Tingin-tingin tayo, siyempre. O to. Tinap tinapon? Ah, ma putol. Ito ah. Ito yun pala. Ang dami. Ano tayo? Ito na yung nakuha natin, oh. Buta, ja kunting jacket. Ayan. Yan, okay ba yan? Ayos yan? Ha? Ay, punit. Ayan, oh. Kaya nga, punit. Huwag yan. Pa, ano nga? Tawak. May buta tayo nakuha pang bata. <laughs> Okay. Ano ba yung nasod natin? Napasok natin? Wala ba? Yun lang ba yun? Ah, okay. Ano? Naibigay ni boss dyan eh. Wala eh, may ano eh. Ayan oh.
Ah, may pera, baka may pera.
Tingnan mo, baka may pira. Tingnan mo, baka may pira. Malay mo. Hindi.
Iikot pala to.
Oh, di ko dyan. Yan. Oh.
Kala ko remote control. Oh.
Tingnan mo, baka may dollars, dollars.
Uy!
Uy, papel. Uy.
Jin!
<laughs> Patay, dali ka kay Duterte nga. <laughs> Dali, dali ka kay Duterte dito.
Meron pala yan, oh.
Dami pa, okay. Ay sila ni Kabayan, oh. Oh, ang dami niya na.
Dali na, oh. Magbra ka?
Ha?
Ang laki niyan.
<laughs> Oh, to, oh. Buo pa.
Ha?
Buo pa, oh.
Wala.
Akin sombrero.
Ito, jumbo.
Ha?
Sombrero, akin ang sombrero.
Grabe ka na. Kuya, wala nga kami dede. <laughs> Ay, kuya, di ba, oh, ito, pag nag-jogging-jogging ka?
Yun lang. Ayaw ko, grabe naman yan. Ito nga.
Pababae yan. Pababae yan.
Buo nga siya.
Ano?
Kaya si Sheila.
Ano yan, jumbo?
Hindi.
Jumbo. Bantay, hindi mo i-upload na.
Buo pa naman, Lodi.
Bye-bye ako sa'yo. <laughs> Kaya, mag-wave ka doon para makita ka.
Yan, o, doon, doon kayo dalawa yan.
Ayan.
Ayan po sila ni Kabayan, oh.
Pa-shout out!
Taga saan ba kayo? Yan nga, buo nga yan.
Sa Baal Salem.
Ha?
Sa Baal Salem.
Hindi, sa Pinas.
Ako, Cotabato.
Caloocan. Ikaw po.
Cotabato.
Ah, Cotabato. Ingat kayo dyan sa mga ano, ha.
Oo nga eh.
Huwag kayong tutuwad-tuwad dyan. Ako po.
Pamwari ng mga yan.
Pag kayo tutuwad-tuwad dyan, alam na. <laughs> Magugulat na lang kayo. Uy, may tubo. <laughs>
Yaw.
Oo, oh, ay, ganyan sila eh.
Oo. Lalo na yung nakaputi kuya, di ba?
Oh, di ba?
Yung naka...
Ayun kanina, nakaputi, nandun.
Yung parang kulang-kulang man yun.
Ay, nako. Oo. Kasi dito mga idol, pag yung mga babae dito tutuwad-tuwad, nandyan yung mga iba. Dumidikit-dikit sa ano.
Dumidikit na sa'yo, Steve.
<laughs> Da, oh.
Tuwad-tuwad ka tapos ututan mo.
Tuwad-tuwad ka, gulat ka na lang, parang may tubo sa likod ah. <laughs> Sige po, salamat. Ingat kayo. Ingat kayo, ingat. Ayan sila oh. Ang dami na nakuha nila. Oh, ito, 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 ito. Yan. Yan, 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 yan. Dito tayo. Ang dami ah. Uy. Ha? Ang dami ah, pang bahay. <laughs> Oh. Uy. Ang dami ah. <laughs> Mamili na lang talaga tayo. Oh, dito, dali. Puro mga Pilipina yung mga nandito. Hello po. <laughs> Tama na ikaw, brother. Good. This one, this is for you. Bless. Good. Sukran, brother. Sukran. Eh, binibigay daw niya eh. Oh, kanya na daw. Mamili. Mamili na lang na tayo nito. Ah, alam na. Meron ako susuotin taglamig. Nasaan yung pares nito? Yung pares nito.
Ha?
Yung pares nito.
Eh, maganda yan.
Kaya nga eh. Yung pares nito. Ayan, oh, dami oh. Ito, to, to, to. Ayun. Yun, oh. Oh, M. Ganda oh. Okay. Ano, ah? Dami. Mamili ka lang talaga yung magaganda ba? Ito pa, oh, ayun oh. Hindi mo kinuha to. Pambata oh. Ah, may ano. Ayos to. Ang dami. Ha? Ay! Talaga naman. Ito, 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 ito.
Ganda nito, Lodi, oh.
Ha?
Ganda.
Ayaw ko niyan?
Kaya mo dyan.
Ito, ito, ito. <laughs> Oh, may smile pa. Di ba?
I-vlog mo ah!
Alan?
Mga gamit, nakuha namin doon.
Saan? Ano yan?
Ah, kaldero, palayo.
Uy, kawali oh.
Kayo sa mga kaldero.
Swerte.
Oh, isang dosenang plato.
Hindi pa. Bakit? Tapon na ba doon?
Oh, tapon na.
Isa na ni kabayan oh. Ang dami na nakuha oh.
Ito maswerte.
Lo, swerte oh. Wow, mga stainless. Lagay ng ulam. Mamaya-maya doon tayo sa ano.
Saan nag-vlog? Saan sa'yo sinend ko sa'yo ba?
Doon tayo sa babasagin. Oo. Dami, mamili <laughs> talaga tayo. Ito yung nakuha natin. Tara, let's go. Ang dami oh. Ha? Ito nga, hinanap ko pares nito, Lodi. Pares nito. May smile eh. Labahan ko lang to. Pwede ko suotin to pag lamig eh. Pag nagda-drive, pwede to eh. Hanapin ko rin to smile nito eh. Smiling face ba? Wala, hindi makita.
Ay mga idol, nakapuno na po tayo ng ano, mga sapatos, saka ukay-ukay. Ayan, ang dami pang ano, dami pang mga pwede mapulot pa. Puno na kasi. Tapos ngayon, pupunta naman tayo dun sa babasagin. Abangan nyo na lang po yung susunod nating video ng upload. Kaya maraming maraming salamat. Yan. Ito po ay para po sa inyo. Sa mga gusto pong sumali sa ating parapol. Ayun, follow, like, and share lang po sa ating video mga idol. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, pasubscribe na lang po. Kaya maraming maraming salamat. Kaya atid ko muna to sa sasakyan.